Good morning mga kadyang. Have a nice day mga kadyang. Ayan mga kadyang, welcome to my channel. Ayan mga kadyang, at uh, hindi tayo nakaikot ngayon. At uh, pahinga muna anak. <laughs> Pahinga muna anak. At uh, Father's Day. Ayan, Father's Day muna ngayon mga kadyang. Ayan. Celebrate my Father's Day. <laughs> Ayan, happy Father's Day pala dyan sa mga fathers dyan. Ayan. Ayan, sa mga Team Pasaway, mega love shout out dyan. <laughs> Mga kadyang. Ayan, dito tayo sa bodega natin ngayon. Ayan, update ko kayo sa aking mga naipong <clears throat> ah, bara na yung ano ko, lalamunan ko. I-update ko kayo sa mga naipon nating uh, kalakal. Ayan. Ayan. At sa mga suki ko dyan, uh, konting pasensya lang mga suki. At uh, ano muna ngayon, pahinga muna tayo anak. <laughs> Ayan. Celebrate muna tayo ngayon ng Father's Day. Ayan. Ayan, mga kadyang. Ayan, samahan niyo ako. Ayan, ito, yung ating mga naipong kalakal. Ayan, yung mga kalakal natin. Ayan. Mga sibak. Ito, meron tayong mga pit bottles. Ayan, mga pit bottles natin, marami na rin. Ayan, ito, punong-puno yung ano natin, one point five. Ayan, mga one point five natin. Ito pa, nakasako. Ayan, mga appliances natin. Ito, marami na tayong bote mga kadyang. Ang bilis lang natin makaipon ng bote. Ayan. Punong-puno na naman yung tambakan natin. <laughs> Ayan, dami na naman. Ayan, mga kadyang, ang mga naipon nating bote. Ayan. Ang daming gumagamit ng bote. Ayan, sari-sari. Ayan. Ayan, mga kadyang. Ayan, dito pa sa loob, marami pa tayo dito. Ayan. Ito pa yung mga lata natin, napakarami. Ayan, mga lata natin, sako-sako. Ayan, sako-sako yung mga lata natin. Ayan. Mga bagong ipon nating lata. Ayan, ito yung mga plastic natin. Mga sibak. Ayan, ito mga alambre, bakal. Ayan, halo-halo na mga kadyang. Ito. Ayan, mga, mga nakasakong bakal.
Ayan mga kadyang, yung mga naipon natin. Ito, ang dami nating baklasin. Ayan, ang dami nating baklasin. Ayan. Iba't ibang appliances mga kadyang. Ayan, may mga player tayo dyan, D V D player, ayan, mga electric stove, oven, yan, mga electric fan. Ang dami nating electric fan, ayan, mga bike, ng mga rim, ayan, mga aluminum kasi yan mga kadyang. Ayan, ito mga barena ng mga sirana, ayan. Babaklasin din natin yan. May mga bakal yan, saka tanso din. Ayan, ito, ayan, mga electric fan, dami, mga declip, electric fan. Ayan mga kadyang, yung mga ano natin, baklasin natin. Ayan, ito, meron tayo dito mga monoblock. Ayan, mga monoblock. Ayan. Ayan, dami natin planggana, mga itim na planggana. Ayan, mga upuan. Ayan. Ayan yung mga naipon natin ngayon mga kadyang. <clears throat> Ayan, doon sa kabila pa, meron pa doon. Kabilang bodega natin. Yung mga ano natin doon. Update natin. Puntahan natin yung kabilang bodega. Let's go. Yun, si Bunso. O, ano Bunso? Natutulog ka? Bagong gising ka? Ha, Bunso? Bagong gising. <laughs> Yan, kagigising lang mga kadyang ko ni Bunso. Ayan, puyat na puyat sa gabi yan. Kaya panay kahol yan. Panay bantay yan eh. Ayan, uh, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Yan. What's up, Hans? What's up? What's up? What's up? Kabila, what's up? Yan. Oh. Yung kabila, kabila, what's up? Oy, kabila lang. Oh. Ayun, isa, isa, isa. What's, what's up? Yan. <laughs> Very good. Oh, bakit mo humiga ka na? Oh, oh, what's up? Oh, humiga na. Humiga na si Bunso. Oh. <clears throat> Oh, Bunso. Oh, what's up? Oy. What's up? What's up? <laughs> Ayan si Bunso. Tagabantay ng kalakal. <laughs> Ayan mga kadyang, ito yung mga update natin sa kabilang bodega. Ito marami na, marami na naman tayong Wilkins. Kakapa-deliver na natin yung nakaraan. Ayan, ito meron na naman tayong ano, Wilkins na bago, bagong ipon. Ayan. Ito marami tayong one point five dito. Ito one point five sako-sako. Ayan. Ito pa. Sa taas meron pa. Marami pa tayong ano doon, one point five. Ito mga yero natin. Ayan. Yung mga yero natin, dami. Ayan, mga parlina natin, mga ano natin yan, mga ipong parlina kasi pwede pang gamitin yan pag paayos ng bahay. Ayan. Yung mga parlina natin.
Ayan, mga steel matting. Ito meron tayo dito mga, ito mga bakal pa. Pwede pa natin gamitin yun. Ito yung mga ipon natin bakal. Ayan, mga, ito, may mga T V tayo dito. Yung mga nakuha natin T V. Ayan. Ayan, may mga rim tayo dyan. Ayan, ito T V. Ito yung mga bago natin ipong bakal. May mga bike tayo dyan. Ayan, mga bike natin. Mga bagong kuha nating bike. Ayan, may kulungan tayo ng ibon yan. Ito may mga kabilya. Mga bagong kuha natin yan. Pwede pang gamitin. Wala pang kalawang yung kabilya. Buo pa siya. Mga yero. Ito mga karton natin. Update ko sa inyo yung karton natin. Oh. Sobra kalahati na sa bodega natin. Yan. Napuno na yan. Ready to deliver na tayo. Yan. <laughs> Ayan. Meron pa tayo dito sa taas. Kaya tayo dito sa hagdanan natin sa taas, sa second floor. <laughs> Ito may yero tayo ito natambak. Pwede pa natin gamitin kasi ito. Pwede pa pambakod. Yan, yan yung mga ipon natin one point five. Oh. Ang dami oh. Sako-sako. Mga one point five natin. Mga sako-sako, hindi pa kinukuha kasi ang kinuha sa atin yung Wilkins. Hindi pa nila kailangan yung one point five kaya ito na natambak dito sa loob, bodega. Ito yung bintana natin sa second floor natin. <laughs> Ayan yung mga avocado natin sa labas. Ano natin. Liliman. Ay, baba na tayo. Baka madulas tayo. Ayan. Hello. Yung mga pyesa natin. Yung mga pyesa natin ng bike. Yung mga pyesa ng bike. Ito pa, may pyesa pa tayo dito. Simbolin pa ito mga kadyang. Yung mga bike na to. Wala lang akong oras. Nakapokus tayo sa ano natin, junk shop. Ayan. Ayan mga kadyang, yung ano ko sa inyo, update ko sa inyo. <laughs> Ayan. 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 Thank, thank you for watching. Ayan. Bye-bye, bye-bye. God bless.
Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.